Kapag ang isang pari ay tunay na nakita na siya ang pag-ibig sa puso ni Jesus, siya ay kikilos at gagawa sa ngalan ng ating Panginoong Hesukristo, in persona Christi. Hindi ka na-absorb kay Kristo at nawawala ang iyong pagkatao kung hindi ikaw ay namumuhay katulad ni Kristo, nangangaral ng kanyang salita, sapagkat ang biyaya ni Kristo ay ipinagkaloob sa iyong buhay.
On the seventh day, the Lord rested. Seven, for the Hebrews, is the number of perfection or a number of fulfillment. And seven corresponds to my name, because my name, Joseph, means God will add, God will complete, God will fulfill.
Panginoon, pangalagaan niyo po ang kaluluwa ng mga pari. Hindi po madali ang kanilang buhay at sila'y parating naka-expose sa iba't ibang panganib ng mundo. Ngunit sa inyong tulong, sila ay tunay na makapagtatagumpay. The priesthood is the love in the heart of Jesus. Kaya nga ang pag-ibig ni Jesus, ang pag-ibig na binibigay ng pari sa mga taong kanyang pinamumunuan, sa mga taong kanyang pinangangalagaan. At ito ang tinatawag sa teolohiya na pastoral charity. Na ang charity ng pari, ang pag-ibig ng pari, ay ang pag-ibig ni Jesus na ibinigay sa kanya at tinatawagan siya na tularan ang pag-ibig na ito ni Jesus para sa lahat. Bata, matanda, may ngipin at wala, para sa lahat.
Never have I imagined that I will be assigned in this parish, in this particular church. Pero nung bata ako, pinangarap kong makapagmisa sa simbahang ito.
Pitong taong pari na si Father Franz. Pero kung titingnan mo, malaki ang papel ng Mahal na Birhen sa kanyang assignment. There are no accidents in life, only grace. Kaya tunay nga, ang Mahal na Birhen ang gumagabay sa kanya at patuloy na gagabay sa kanya sa kanyang buhay bilang isang pari.
At kayong lahat na naririto, nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil kaya kayo naririto ngayon, kasi kayo yung mga taong nakaunawa sa mga pagkukulang ko, kayo yung mga taong nagpuno sa aking pagiging kapos. You are an expression of God's perfect love for a priest like me. Salamat po sa inyong lahat. Ang pamilya ko nasaksi sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay hanggang sa ikapitong taon na ito. Maraming salamat sa inyo.
Eh, baka ito na ho ang huling misa ko bilang uh, anniversary ng pari ang naisip ko. Hindi, Father Franz, baka pagkatapos ng iyong Silver Jubilee, ikaw na ang parish priest dito sa Barasoain.